Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Vlog, vlog. So guys, dito pala kami dumadaan pag naglalaot kami. Yan oh, yung dinadaanan namin. Doon yung ano, yung dadaanan. Yun guys, dagat na yan dito. Dagat na. Tingnan mo yan, dagat. Dito sa amin po ay malapit po dito sa dagat. Chan chan, dagat, dagat. Oh, andyan na yung dagat, oh, high tide ngayon. High tide, high tide. Yan ang dagat, guys. Oh, ang dagat. Pag lumalaki talaga yung dagat, abot hanggang dini, oh. Yan. Yan dito. Yan. Dito yung aming pangisdaan. Dadaan kami dito. Pag naliligo kami sa dagat, dito yung dadaanan namin, oh. Yan. Yan, may tulay na, may tulay. May tulay-tulay. Yan. Ah, yan. Chan charan. Yan. Yan, yan, dito yung ano. Yung aming mga bangka. Yung mga bangka namin. Hello. Yan, malaki ng dagat ngayon. Tayo maligo. Tara at maligo tayo. Ayan, oh. Yan mga bangka namin. Yan, malaki ng dagat. Diyan kami dumadaan pag na ano yung bangka. Yan, charan. Yan. Itong aming bangka. Tapos luma na yung dating bangka, oh. Ito bago na. Itong hanapbuhay ni Inday. Abangan nyo guys sa susunod. Magba-vlog ako doon sa dagat. Ako mismo ang mag-ano ng lambat. Sunod, sumpa. Ayan ang buhay ni Inday dito. Isang fisherman. Thank you mga idol. Thank you for watching.